Ang mundo ay may iba't ibang uri ng tao, iba't ibang puso, pangarap at anyo. May pusong nagmamahal ng parehong kasarian, may iba naman na hindi matiyak ang patutunguhan.
Ngunit sino ba tayo para manghusga? Kung ang puso naman nila ay nagmamahal ng tama, anumang landas ang piliin, karapatan nila lumigaya.
Anumang anyo, sino ka man, walang mali sa pagiging ikaw lamang. Ang sekswalidad ay bahagi ng ating pagkatao. Igalang, tanggapin at ipagmalaki ito.
Sa bawat hakbang ng ating buhay ay siyang liwanag at gabay patungo sa maginhawang buhay.